Hey guys, punta tayo dito sa may public market ng Tagaytay. Oh, yan guys, oh. Dito sa Tagaytay ito makikita. Dadaan tayo ngayon sa mga prutasan guys. Maraming langka ngayon doon. Ayan. Ito. Ayan guys, oh. Oh. Si mama nag-aantay. Oh. Daming pinya, oh. Ang ganda ng mangga doon, eh. <laughs> Yan, santol, oh. Pinya. Sige ba? Ayan, oh. <laughs> Andun si sis, oh. Ayan, langka, lalaki guys, oh. Ito gusto niya. Ha? Dami langka. Ha? Ay, mga bukyo guys, oh. Saan ma? Punta ka doon sa palengke? Titingnan ka? Ah, nandito na kami sa may <laughs> ng mga mga
Ikaw na lang parating dyan.
Pero may ulam pala tayo doon, di ba? Ma. Oh, parang may ano na ma. Espada na naman. Tingnan natin. Ha? Ayun. Espada, oh.
Sabihin mo na lang kay Kuya Charlie.
Ito. Sayang, oh. Malalaki sana, oh.